Eto na, tuloy na tuloy na to. At nagre-register na nga tayo para sa Philippine Loop. Eto nga't bumisita tayo sa head office ng Adventure Team Philippines para mag-register ng 2024 Philippine Loop namin. Pero this time, hindi tayo magmomotor. Dadalhin natin yung ating pickup, ating Hilux J. At ang isa pang kakaiba rito, kasama natin si Fonzie. At syempre, kasama din natin si Mac Adventures. Iikutin natin ang buong Pilipinas, more than 5,000 kilometers to. Kaya excited na excited kami. So upon registration nyo para sa Philippine Loop, bibigyan kayo ng kit. Ang laman ng kit, meron yung Philippine Motorcycle Tourism Patch, merong mapa ng Pilipinas, may dalawang sticker, at saka yung passport. Itong passport mo, dito mo ila-log ang lahat ng mga stopover or checkpoints sa buong biyahe mo. At syempre, hindi mawawala ang dalawang t-shirt mo. Your Philippine Looper shirt, gagamitin mo to sa pagpicture sa bawat checkpoint na hihintuan ninyo. Ilang linggo na lang at babiyahe na tayo, kaya sobrang exciting to. Kaya between now until the day of our voyage, maghahanda na tayo, magpre-prepare na tayo ng lahat ng kailangan nating dalhin. Sana makasalubong namin kayo sa daan at na makita naman ang ganda ng inyong mga bayan.